Hello, hello, good morning, good afternoon po sa lahat ng O F W, especially dito po sa Europa. So ayun, kaya ngayong video, ipapakita ko sa inyo kung ano ang trabaho ko. Uh, the winter na po pala dito ngayon. So ayan, nasa trabaho na po tayo. So yung trabaho ko pala ay isang tagahugas po sa isang hotel. Pero okay lang, okay naman yung sahod, laban lang para sa pangarap. So, nung first pala no, na dumating ako dito, parang nanibago ako, yung parang na-stress. <laughs> Pero laban lang. Pero at least uh, natanggap ko na ngayon, nung sumahod na ako, okay naman pala. So, embrace mo lang yung trabaho mo. Kasi yung parang, yan yung adjustment mo rin dito pa, pag mag-apply ka sa papuntahan mong bansa, yung trabaho na pipiliin mo. So ayan po yung dapat mo rin yung alamin yung trabaho mo. So sa akin, okay naman siya. Wala naman, hindi naman ako naging maarte sa trabaho. At least uh, okay siya. Tapos ayan, yan yung trabaho ko dito. Yan yung sa kuan, sa hot kitchen po yan. Yan yung sa mga kaldero, mga lahat ng mga stainless dyan. Pero oh, hindi naman yan siya kamay, hindi siya mano-mano, sa machine po siya ilalagay.
Ang winter pala dito ay para
Para siyang kuan yung Ramadan sa Middle East, which is uh, wala pong masyadong tao. Tapos uh, nagko-close po yung mga establishment po dito kasi wala ngang turista. So magko-close yung kuan namin hotel, pero mga January pa siguro mag-open sila ng March. So babalik na ako ng city niyan sa December. So yan yung abangan kung ano namang trabaho na darating sa atin. Pero laban lang tayo sa ating mga pangarap. Charot. <laughs> Hugas pa more. Ayan yung trabaho ko. So ngayon pala is Hmm, solo duty lang ako kasi nag-leave yung mga luma dito na staff, yung taga Bosnia at saka taga Croatia na babae. So may leave sila. So ginamit na ng company kasi alis na rin kami. Tapos pagkatapos naming umalis, uh, wala na silang leave niyan. So ayan. Kaya solo ako ngayon panggabi. Tapos yung isang Pilipino pang umaga. Uh, may isa pa lang kuan, Ukrainian na babae, pang umaga din yun. So ako lang yung panggabi. So yung station ko ngayon, dalawa. Wala naman kasing guest na nakabook sa hotel. So ayan po yung kusina. Ay hindi, yung hugasan sa kusina. Tapos ayan yung machine, pinapakita ko sa inyo. Diyan mo ipapasok lahat ng mga hugasan.
Ayan, naggamit ako ng towel kasi mainit yan siya. Mainit po kasi stainless po. Tapos, uh, para mamatay lahat yung mga bacteria. Tapos may mga chemical na rin yan siya. So, yung pindutin mo lang yung naka kuan dyan, naka green, meaning uh, start na po yan siya. Tapos pag uh, matapos na, mag-green lang yan siya. Ayan po. Uh, hugas is real. <laughs> Pero okay lang, hindi ko man pinagsisihan kasi yung gawa nga yung kuan, yung sahod ko dati nung sa Middle East pa ako is napakababa. Tapos uh, grabe yung stress yung inaabot ko. Mm, kasi iba din doon kasi maraming mga audits, yung parang alam mo na yung sa fast food, kagaya ng Jollibee. Basta yung sa amin is uh, three sa isang taon, tatlo, tatlong audit. So mahirap din siya kasi ikaw yung pinupukpok ng mga manager kasi ikaw nga yung kuan, di ba? Tapos nasa unahan pa ako lagi. Ikaw yung magdi-deal sa mga customer, yung cashier. So shout out sa mga cashier <laughs> na nasa stress, di ba? Pero laban lang, kaya natin yan. So hindi man ako nagsisi na uh, uh, umalis ako sa company ko dati kasi yung kuan ko talaga, goal ko is yung sahod. Sa trabaho, hindi naman ako maarte kasi galing po ako ng probinsya. So, laking probinsya tayo. Kahit ano ng trabaho, go lang with the flow. At least, okay-okay naman yung sahod dito. Tapos, hindi rin dito stress kasi hindi ka pakikialaman masyado. Walang mga pakialam yung mga tao dito. Basta gawin mo lang yung trabaho mo. Naka-video nga ako. Tapos, ayan. Kwento ko lang sa inyo yung mga pinagdaanan ko sa buhay. Charot! <laughs> Lumalaban. So, andito na ako ngayon. Magtatlong buwan na ako dito sa Croatia. So, galing pa pala ako ng Qatar. So, nag-cross country lang ako. So, ito yung pangalawang stasyon, yung sa mga plato, sa mga cutleries, mga spoon, sa ma- mga kuan. Tapos, ito pala yung plato ng kantin. Hiwalay po pala yung mga plato ng kantin. Ito yung hugasan ko ngayon. Tapos mamaya mag uh, lilinis ako ng mga sa kantin po. Magmap ako doon.
Dito na machine is uh, dalawang machine pala dito. It, andito rin yung sa kabila yung machine ng mga baso. Uh, sa'yo din yan siya. Tapos ayan, isalangsang mo lang, lang dyan yung mga kuan na yan, mga plato. Tapos isprayhan mo yan siya ng mainit na tubig para mawala yung mga kanin-kanin, hindi siya ma madala sa loob ng machine. Tapos uh, ipapasok mo na yan sa machine, automatic na yan siyang uh, ma-dry sa kabila. Kasi yung machine na yan, may chemical na yan, may mga sabon, kumpleto na po siya. Tapos mag-banlaw uh, lang yan siya. So antayin mo lang yan sa, sa kabila. So yan pala, pag solo ka, automatic na yan siya mag-stop kasi may sensor na pag napuno na dun ng mga plato na nakahilera sa kabila, makuan na yan siya, ma-stop na siya. Tapos ayan, parang siyang scanner, no? <laughs> Pero hugasan yan siya. So andito pala ako sa province na assign, province ng Croatia. Para siyang kuan, nasa Dubrovnik ako, yung parang uh, Palawan sa atin or Siargao, yung parang mga ganyan. Malayo siya sa sa city. So by bus pala, nung nag, uh, pumunta ako dito is ten hours po yung biyahe. Para siyang kuan, yung sa Bukidnon, sa Wao Lanao del Sur hanggang Cagayan de Oro, yung parang ganun ang layo, sobra. Napakasakit sa puwet na, na pagbiyahe mo, pero kinaya ko, at least uh, makakatrabaho na ako, at least kikita tayo. So ayan, ayan yung work ko dito. So hindi man tayo naghangad ng magandang trabaho, at least mm, okay rin yung sahod, diba? Hindi tayo pinabayaan. Laban lang tayo, tiyagaan lang talaga. So ayan yung ma- sa mga tao sa uh, Pilipinas, eh, hindi po madali yung trabaho po dito, no? So wag tayong magdemand-demand na lang <laughs> lagi. So pasensya sa nasaktan, charot. <laughs> Ayan yung mga tray sa kantin. So ipapasok ko rin yan lahat-lahat dyan, ipapasok sa machine kasi automatic na yan siya maghuhugas ng sarili niya. Tapos antayin mo lang dun sa kabila para iligpit mo, ilagay mo na naman dun sa trolley. Yung agency ko pala or consultant is uh, humble po, humble hunter po. Kahit marami siyang negative feedback, pero uh, thankful pa rin ako kasi at least uh, uh, naging tulay sila sa pagpunta ko dito sa bansang Europa. <clears throat> Ganyan naman talaga yung mga agency, may mga negative at positive, pero maging thankful na tayo. Huwag na nating siraan kasi Uh, wala tayo dito kung wala sila, di ba? So, at least legit pa rin siya. So, yung mga legit pala na mga kuan, mga agency, Human Link po sa Pilipinas. Yung Humble Hunter pala is nakakuan siya sa base, naka-base, nakabase po siya sa Qatar. Tapos, sa uh, Human Link po sa Pilipinas, international, eh, basta, basta Human Link daw yan siya. Uh, yan lagi yung nababasa ko sa, sa mga tao na yan daw yung legit. Tapos ito na po pala yung one, kantin ng mga staff. Dito kakain yung mga staff sa mo, uh, dito sa hotel. Lahat ng mga staff dito kakain. So lilinisan mo rin yan siya pagkatapos kumain, yung mga ganun. Tapos i-map mo lang siya dito dyan. May machine naman siya pero di ko ginamit. So ganyan pala yung map dito. Iba yung map ng uh, dito, iba kasi yung map nila. Wala yung parang map head. Iba yung map head nila. Ganyan lang oh. Tapos uh, dadaanan lang yan siya ng machine. Hindi ko ginamit. Magic na yan. <laughs> Laban na. Uh, dapat marunong ka rin mag-magic pagdating dito kasi ikaw rin yung mayawaan sa trabaho. So ayan. So saan na ba tayo sa agency? So yung mga legit na agency sa gustong mag-apply, hindi kayo pinipilit. <laughs> Char. <laughs> Nasa inyo pa rin yung desisyon kasi buhay nyo yan. Baka pagdating dito, sisihin nyo ko. Charot! <laughs> Oo, may mga ganyan kasi, kasi iba-iba tayo ng mga uh, experience na dadatnan pagdating dito. Minsan may mga uh, matingga daw muna sa accommodation. So may mga case-to-case basis po kasi may kasama din ako, one month po siya nag-antay ng uh, working permit niya. Pagdating dito kasi nakakuha na ata yung kuan niya, employer niya, na yung luma niyang employer nakakuha na ng staff. So nag-antay na naman siya kaya natingga na naman siya ng one month. So case to case basis po. Uh, sa akin naman pagdating ko dito, thankful ako kasi uh, one week lang uh, nakatrabaho na ako, hindi ako natingga sa receiving ng accommodation ng bongga. At least nakapunta ako agad at kinuha ako ng employer ko kasi kulang din pala sila ng tao dito. Kasi nga summer, patapos yung summer, kaya ang dami pala ng uh, turista dito pag summer. So summer yung pinaka maganda dito sa mga pakuan, uh, food, fast food in the hospitality industry po. So, tiba-tiba yung mga overtime mo pag, pag mga summer, mga ganun. Tapos ayan o, yung basura ng mga stainless, uh, pinalinis sa akin kahapon. Hindi, kaya hindi na ako masyadong naka-video kasi uh, busy ako. Busy ang beshi nyo. Ako lang mag-isa. <laughs> So, hindi lang yan ang yung gagawin. May marami pa. Hindi ko na siya i-detalye kasi may uh, marami po. Basta marami. Hindi siya madali pero kinaya at kakayanin natin. Charot. Para sa ating kaniba, kani, kinabukasan. Basta hindi ka lang mapili dito sa tarba, uh, trabaho pag nasa Europa ka. Magkakaroon ka ng trabaho pero pag maarte ka, uh, good luck sa iyo. Matingga ka talaga sa accommodation ng, ng ilang buwan. Kasi uh, ingat ang lahat po sa next video na naman. Ingat!